Ang kita ya video mi kay Na. Nae Ambong mau nah. Ambong mo, ma, um, um, pinakita? Peta. Yung video na, kay Nana? Mita mo. Hello, kung naman, gaya pokom, kong. Mm hmm? Hamo, pina kita pinakita kay Nana, saya, po kong Jibisaya? E dah, maladawan na itang ako. Yung mga pinakita, nakatungtong. Ayan, o. Oh. ma, hello, kung naman dito si Lolo nyo, oh. Lolo Miliano. mo, Talon. Kan? Talon? Yung mga trabaho Napana ka, po di bantay tatay. Oo. Oh. Napana, nagtambak. Nagtambak. Nagtatambak daw si tatang mo ambong oh, sa surong daw. Oh. Anong ginagay tamtambak mo, Jay? Tambak ko. Nagyay ko, tano, mapnot daw ng nagyay oh. Eh. Para mapuno uh, daw ng tubig mm. yung taltalon at pakuliglig ko pakuliglig daw ni tatay mo ambong oh yan Pina oh di bantay oh natutulog daw siya doon <laughs> sa bundok si tatay may, mo. May Ayun si Lolo Miliano, ayun oh. Know. Matuwa mo nung kal. 71. Si oh, 71 daw si Lolo Miliano, oh, si Uncle Miliano. Ambong oh, si tatay mo, si daddy mo o, 71 years old. Ye kamat maturog bantayan. No dad do ma. Oh, natutulog daw siya si papa mo kung minsan doon sa bundok. Oh, doon sa dati nating pinupuntahan noon, oh. Adumit mo lang man rin. Ah aduman tar mo lang manen wan uh, malao may Mahina yung Diyela, tenga ni lolo, lolo miliano ah tatao naglawo pa yung tinabas ang amolakti kamote ah oh maluwang mm. daw yung tinabasan niya ni... ng mo niya ng kamote oh yan aksadu pag nete son atus <laughs> oh, ahon na ay bakam akin bang masipag si tisoy masipag uh, Teksam ni Papang mo tama nakalaan.